Good morning! Magti-trail na naman kami. Kaming tatlo na naman ni Marvin at ni Jojo. Today, pupunta kami ng Blue Lagoon sa Montalban. Tagal na ako hindi nakakabalik doon. So, tingnan natin yung kondisyon ng Blue Lagoon ngayon. Thank you! Dito na kami. Tatanong si Marvin kung doon ba sa easy o sa hard. Saan ba yung hard doon, Han? Saan tayo sa hard?
Easy.
Easy.
Very easy.
Very easy. Very easy lang kami. Parang wala man dumadaan dito. Ay.
May laglag lang dito.
Dito, ayun oh. Ito, patag oh.
Oo, may laglag lang dito.
Ah.
Ay! Ay, mag-start. Sira, ay mag-start yung motor ko. Ay, okay na. Kabila. Kaya pala dalawa yung ano, push start nito. Gumana yung kaliwa. Yung kanan ayaw mag-start.
Kanan ayaw. Maganda pag
Uy! Lambot. Buti na lang, naglagay ka ng isa pa. Galing ah.
Dapat mabilis. Dapat mabilis.
May hose eh.
Buka mo, Jo.
<laughs> Subukan mo daw, Jo.
Gusto ko dyan eh. Kaysa dito.
Subukan mo daw.
Pwede naman dito.
Gusto ko dyan kaysa dito.
<laughs>
Sayang yung ano, mga tanim dyan, baka may tanim. Oo, ayaw na madumihan yung bag mo, animal ka eh.
Ayaw niya madumihan yung bag niya.
Oo. Diba? Walang pera-pera, pahirapan ako sa damo.
<laughs>
<laughs>
Oo na. Ang galing. Nice. <laughs>
Ayun, ang sinasabi ko.
Ano lang maliliit eh.
Pwedeng kaliwa, pwede rin kanan. Sinasurvey na po ni Master Marvin kung saan kami dadaan.
Developer yan.
<laughs>
Marvin the developer. Yun na.
12 o'clock na, guys. It's lunchtime.
Yung KTM dala ko kay gas, gas, didiretso ko sa gitna.
Meron ka palang KTM tsaka gas-gas.
Gas-gas, tsaka ATM.
<laughs> Kanan, Han?
Kahit saan.
Blue Lagoon, we're here! Yes! Blue Lagoon! Malinis. Swimming time!
Maganda sa ano ngayon ah, sa Kinaw.
Menudo and pandesal.
Bungad lang, ano?
Oo, kanin tsaka itlog yun, eh.
Menudo and pandesal.
Buti sana kung kawali ano, kung pinadadaan sa San Mateo, wala na eh.
Si Jojo may baon ng kanin tsaka itlog.
Wala na.
Fire! Yeah, you gotta be like a caveman.
Mo yung naka-husky tsaka yung mag-ama.
Ano sinabi?
Kami po yun! Kaya dito kami sa kabilang side eh.
Oo nga po, naririnig ko, sabi ko, may mga motor eh.
Pumasok. Dito.
And that's all. That is part of our curriculum. Like irritating too. It's like the Chinese are like, yeah.
Paruta dyan, sir.
Wala na. Dito rin din.
Dahan ka.
Nagta-trail pa airpot mo.
Opo, opo.
Yani.
Nalagyan mo na ng asin to?
Di pa, tito.
Ay, opo, wala.
Wow! Goods!
Thank you, Nay. Yan, balik na kami. And may mga nakilala kami mga bagong friends. Libre pa kami ng lunch. So, thank you sa mga na-meet namin dito sa Blue Lagoon. Ganda nung Daang Kabayo. Challenging. Mas maganda kaysa doon sa usual na ruta kung gusto nyong pagpawisan bago mag Blue Lagoon. Hindi na nga ako nag-swimming. Sobrang lamig eh. Giniginaw na nga ako. Hindi pa ako naglulublob. Maybe next time. Flex ko rin pala yung binili ko sa Shopee na replacement straps. Yan. Oh, kala ko kasi hindi ko na mapapalitan eh. Meron pala sa Shopee available. Yan, kulay white. Tsaka bago kong gloves. Shopee ko rin yan nabili. Donut. Cute, di ba?
Dapat yan eh, pupuntahin mo eh.
Nakakatakot yun ah. <laughs>